Pagkatapos sa kanyang ginawang matinding panghaharang pagigipit sa Hakbang ng Maisug para hindi matuloy sa Tacloban, abay tinawag pa ito na bastos at blasphemous ang uh, Hakbang ng Maisug. Paano po ito naging bastos at blasphemous? Uh, dahil wala naman pong ginagawang pang-insulto sa Panginoon uh, itong uh, ginagawang Hakbang ng Maisug, kundi ito ay isang pagpapahayag ng mga hinanaing at ang uh, mga pagbubulgar ng uh, kabulaskugan ngayon na nangyayari sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Halata po na talagang ayaw nila marinig ang katotohanan at hindi rin totoo na ayaw ng mga taga-Tacloban magsalita sapagkat ang mga taga-Tacloban mismo ang nag-organize nitong Hakbang ng Maisug sa Tacloban at inimbita lamang si P R R D, ah, si Mayor Baste at ilang mga tao pa ah, na personalidad na magsasalita dyan sa Hakbang ng Maisug Tacloban, galing pa ng Manila, Mindanao, Visayas para ah, magdalo sana at magsalita at uh, makinig yung iba para sa Hakbang ng Maisug. Ang iba naman ng mga vlogger ay magko-cover up. Ngunit uh, hindi nga natuloy, hindi dahil sa bagyo, kundi dahil sa ginawang panggigipit. Naramdam po ng mga organizer na mahihirapan sila maghanap ng location na pwede sila makapagtaraos. At ang sinabi pa ni Mayor ay wala daw, ah, wala daw silang uh, sinecure na permit. Isa rin yan kasinungalingan umano ayon sa organizer dahil uh, nag-process ang organizer ng permit bago pa man sila uh, ay uh, mag-announce uh, ng or formal announcement sa eksaktong date ng kanilang uh, Hakbang ng Maisug diyan sa Tacloban.
Good morning, Sir Jerry. Ah, good morning sa lahat ng tagapakinig nyo.
Yes, yes, Mayor. Opo. Kumusta po kayo ngayon dyan sa Tacloban? Anong sitwasyon sa inyo?
Ah, mabuti naman. Ah, mabuti naman at ah, dumaan na rin itong ah, tropical depression at ah, ah, meron nga kaming damage dito eh.
Mm-hmm.
Meron kaming isang tent dito na malaki na, na medyo na
Mm-hmm, nadamage sila mga kababayan natin. Tingnan natin kung anong kanyang sagot sa mga tanong po patungkol sa panghaharang sa Hakbang ng Maisug.
Uh, Sabado, May twenty-five, eh, pinigil nyo raw, pina, uh, ginawa nyo, ginawa nyo daw lang lahat ng paraan para mapigilan at hindi matuloy yung, uh, yung uh, Maisug uh, rally at mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang uh, bumabatikos.
Ah, hindi po, nalulungkot nga kami bakit ah, ah, lumabas na ganun na nga yung storya. Eh hindi naman ho totoo yun, hindi naman ganun nangyari.
Mm-hmm.
Ah, sa totoo nga eh.
So napaka maginoo po ano nitong si uh, Mayor Alfred Alvarez. Uh, akala mo kung sinong <laughs> Matino at napakarespetadong tao magsalita, pero kabaliktaran po ang kanilang ginawa ah, para maharangan talaga. So kita nyo naman, napakaraming truck, ginawang parking lot yung R T R Plaza at sinabing showroom. Pa, paano naging showroom ang isang lugar na puno ng truck? Ni wala man lang mga promotion, ni wala man lang mga signage na nagsasabi na mayroong uh, truck show. Yon ay halatang uh, isang gimmick lamang at ngayon nawala na. Ngayong uh, kahapon po nagsimula ay nawala na po yung mga truck. O, di ba? Ganon po ka-instant. Kung isang click lang ay pinarada yung mga truck, isang click lang na tinanggal din po yung mga truck dahil alam nila na wala nang hakbang ng maisog na magrarally.
Eh, dito naman eh, alam mo, we are peace-loving people. But you have to understand na masama ang panahon noon.
Mm-mm.
Ngayon, masama ang panahon, kaya nag-mobilize naman kami in preparation. Kasi sabi naman ng PAGASA, there is a possibility maging bagyo yan.
Mm-mm.
Kaya nag-iingat kami. Isa po yun.
Opo.
Pangalawa ho, marami din nakakaalam, may video kami dyan. Yung uh, araw ng uh, Friday ng hapon, eh, nagkaroon ng barilan, mga two.
<laughs> Ganda, no? Parang Cardo Dalisay ang gimmick nito. May barilan din daw. Huh? Ah, may barilan. Eh, wala naman tayong narinig na nagkabalita na may barilan dyan sa Tacloban. Na kahit yung mga vlogger na pumunta dyan, nag-ikot-ikot, nagtatanong, eh wala namang may nagkwento sa kanila na may barilan. Kaya may plano silang ila-lockdown itong Tacloban.
Mm.
Mabuti na lang, lumaban talaga yung may-ari ng tindahan at uh, may baril siya at nakipagbarilan doon, no?
Mm, galing, no? Ang tapang na may-ari ng tindahan, nakikipagbarilan. Wow. Ah, sa mga hold-upper. Pero ang, haba, ang hawak ng mga baril ng mga hold-upper, matataas na kalibre ng armas daw, may Armalite. Oh, so kaya mo kayang lumaban kung na tutukan ka na ng baril, ah? Tapos matataas na kalibre, imposible naman nata yan. Mayor, pakiayos naman po ng ating script. Please lang. <laughs>
Oo.
So, right away, nag-lockdown ng city at hinanap yung apat na perpetrator na yan.
Mm-mm.
Um, may dalawang motor na na-trace dahil sa C C T V. May mga bloodstain pa nga yung motor. Uh, nakuha namin yung dalawang motor, nakuha ng P N P.
Mm-mm.
At uh, tinignan yung rehistro, eh, galing Lanao del Norte yung uh, rehistro. So, baka alam mo, yung mga ganyan na na nakamask, hindi naka-helmet eh.
Uh-huh. Mm-hmm.
So,
Sa area malapit dun sa pagra, pagsasag, uh, paggaganapan ng Maisug Rally ng kinasabaduhan. Ang ang allegation kasi eh pinosisyonan na ng mga pulis, nilockdown yung lugar para hindi maisagawa yung rally.
Oh, sa in, in fact, eh, may video naman eh, nakita naman doon eh, talagang uh, nagputukan to, nagbarilan doon.
<laughs> Putukan barila na.
Eh, kaya ako nag-lockdown, isa ho doon.
Mm-mm, mm-mm.
Pangalawa ho, kung saan sila gusto mag-rally, yung area na yun, hindi ho pagmamay-ari ng siyudad yan eh. Hindi naman kami may-ari niyan eh.
Aha.
O, yun naman pala eh. Hindi nyo naman pala pagmamayari. Hindi naman pala pagmamayari ng syudad. Ah, pagmamayari ng uh, taong bayan, bakit nyo ginawang parkingan? Yun lang naman eh. Di ba?
Pinoposition, yung pinoposition yan.
Mm.
Isa pa ho, na gusto <laughs> namin sabihin, yung airport ho namin under repair, kaya walang
So, under repair, kaya mahal ang eroplano, tapos may mga piyesta. Oh, gano'n ha. Ganda no? Talagang nangyari po yan sa isang araw lang, dalawang araw. Di ba? Lahat ay talagang uh, nagko-coordinate. Ah, pare-pareho yung mga pangyayari. Nagmahal ang ticket, na maraming piyesta daw. Ah, maraming pulis na nakapagbantay, na nag-lockdown. Ah, maraming truck na nakaparking. So ginawa yan sabay-sabay. Pero ngayon, wala na po. Mura na yung ticket papuntang Tacloban, wala nang truck na nakaparking, wala nang pulis na nakadeploy, wala na ring lockdown. Galing, no? Galing.
lumilipad sa gabi. Kaya punong-puno yan sa araw.
Aha.
Hmm.
Pagkatapos po, para malaman ng lahat, pagdating ng Mayo, pagdating ng June, ay marami talagang piyesta dito. Talagang mataas ang pamasahe, mataas talagang pamasahe at mahirap makabook ng flight.
Mhm.
Basta
So kita natin mga kababayan po natin ang uh, estilo ano nitong mga Romualdez Tambaloslos ano mga kababayan natin. Na gawin talaga nila lahat para hindi lang makapagsalita itong Hakbang ng Maisug. Bakit ganoon? Sa nakaraang administrasyon, walang problema kahit magrally kayo ng magrally dyan, eh dahil karapatan nyo po na magsalita at karapatan naman ng taong bayan na makinig kung ano po yung uh, hinanaing at reklamo supposed to be eh, nitong mga nagsasalita, lalo na po yung sa Hakbang ng Maisug. Pero halata kasi na natatakot sila at ayaw nila marinig itong mga sinasabi sa Hakbang ng Maisug. Dahil takot sila sa katotohanan at takot sila na mabubulgar na ng kanilang kasindikatuhan. Ngayon, ipagmamalaki pa nitong si Martin, si Martin or si Alfred. Sila yan, pare-pareho lang sinasabi. Itong si Alfred na umano'y uh, kaibigan niya daw itong si P R R D. Kung kaibigan mo, bakit hindi mainit, malamig yung pag-welcome mo ha? Malamig pa sa bagyo ang pag-welcome mo kay P R R D at kay Baste. At ngayon, totoo na nga ang sinasabi talaga na gamitan lang ah, dito sa issue ng ah, politiko o sa mga uh, sa buhay politiko, eh talagang nangyayari yung manggagamit o gamitan lamang. At isa po itong mga Romualdez na nakita natin sa mga manggagamit, Romualdez Marcos po uh, sa kay uh, P R R D. So kita natin na sobrang dikit sila kay P R R D, sobra silang nagpasalamat dahil hindi sila pinakitaan ng discrimination. Unlike kay Mar Roxas noong panahon ng Yolanda, ay uh, halos hindi sila bibigyan ng ayuda at suporta dahil kontra partido nga, dahil Dilawan ay sila ay maka-Marcos at uh, Romualdez. Pero kay P R R D, hindi po yan inisip at tinutukan po ang uh, Tacloban para masuportahan, mabigyan ng tulong yung mga kababayan po natin na nasira yung kanilang mga bahay, binigyan ng mga libreng pabahay. Ngayon sasabihin pa ni Marcos na umano'y walang ginawa si P R R D sa kanyang administration. So pasalamat naman tayo mga kababayan dahil personal, um, personal talaga na binisitahan po ni Mayor Baste ang lugar kung saan ay tinayo yung mga libreng pabahay ni P R R D. At nakita niya, wow na wow, mahal na mahal po ng mga taga-Tacloban si P R R D at uh, napakainit din yung pag-welcome nila kay Mayor Baste na isa po sa talagang personal na pumunta doon at ginamit ang kanyang lakas para nga naman talaga makatulong sa mga kababayan po natin na hirap na hirap noong panahon ng Yolanda. Kayo po mga kababayan po natin, naniniwala po kayo uh, sa kasinungalingan na sinasabi nitong mga tambaloslos para lang malusutan, kaliwat kanan na interview sa media, sa radio, para malusutan po ang kanilang ginawang panggigipit sa Hakbang ng Maisug. Pero huli na po lahat, ah, kahit anong paliwanag pa nila, dahil hindi na naniniwala ang taong bayan sa kanilang pinagagawa. At sa totoo nga lang po, iwala na po yung mga truck na nandun. Natanggal na, malinis na ang R T R Plaza. Pag-alis din ng mga participant at organizer ng Hakbang ng Maisug. Hindi wow talaga, Mayor. Maraming salamat sa iyong paliwanag na walang <laughs> katuturan. God bless po sa atin lahat at salamat sa dos por dos.